Ito hong bahagyang pagkaantala o pag-urong doon ho sa schedule ng pagtalakay ng Bicameral Conference Committee dito ho sa pambansang pondo para sa 2026. Yan daw ho'y para ho masuri pa yung nilalaman ng budget, yung version ng dalawang kapulungan. Maki-update po tayo sa pamamagitan ni Bombo JC Galvez.
Hindi tuloy ang Bicameral Conference Committee meeting sa pagitan ng Senado at Kamara sa 2026 national budget na nakatakda sana ngayong Biyernes, Disyembre 12. Inaasahang pag-iisay ng magkaibang bersyon ng dalawang kapulungan ng Kongreso ukol sa 2026 General Appropriations Bill na nagkakahalaga ng 6.793 trillion pesos. Ayon kay Senate President Vicente Sotto III, napilitan silang iurong sa Sabado ang BICAM dahil hiniling ng technical staff ng Senado at Kamara na bigyan sila ng isa pang araw upang buuin ang detalye ng matrix at mapagkasunduan ang mga magkakasalungat na probisyon at halaga. Ito'y dahil anya, mas detalyado ang mga budget documents at may technical na description sa bawat proyekto. Gayunpaman, sa oras na simulan na ang BICAM, nanindigan si Sotto na tuloy ang pagsasapubliko nito, dahilan kaya raw siya dadalo sa pag-uumpisa ng pagpupulong para masigurong mala-livestream ito.
Ay, ah. Oy, hindi ako papayag ng walang live stream.
Starting from tomorrow.
Attend eh.
Okay.
Yeah, attend ako. Attend ako sa umpisa. Para makita ko lang na naumpisa na at saka monitor yung live streaming. Oras na nag-umpisa tapos walang live streaming, patitigil ko.
Inaasahan naman ni Sotto na magiging mahaba ang ikakasang BICAM ng Senado at Kamara na didepende sa pagsusunduin na magkakasalungat na probisyon sa budget. Di naman daw pahihintulutan ng liderato ng Senado na magkaroon ng insertions na hindi naman natalakay sa dalawang kapulungan ng Kongreso o anumang amyenda sa budget.
SP, sa first day ng BICAM, are we expecting bato?
I expect na mahaba in all 2 or 3 days. Depende sa mga mapapagkasunduan nila doon sa mga disagreeing provisions only.
Particularly,
Hindi natin papayagan na magkaroon ng magpapasok ng hindi naman pinag-usapan sa Senate o pinag-usapan sa House o magkakaroon ng bagong amendment, individual amendment, or what. Hindi tayo papayag. Nothing that will, we will never allow anything that happened last year na mangyari ngayon.
Una nang nagpahayag ng pagdududa si Sotto na basta na lamang tatanggapin ng Kamara ang bersyon ng Senado ukol sa pag-aproba ng 2026 budget. Ayon kay Sotto, kahit nais ng ehekutibo na sundin na lamang ng mga kongresista ang bersyon ng Senado, nag-aalangan siya dahil malamang ay pagdedebatihan pa rin ng husto ang nilalaman ng proposed budget. Umaasa naman si Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian na hindi na magkaroon ng bakbakan o debate pagdating sa bicameral meeting.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.